Right mga kamukil, yan. Kabuk yung mukha natin. Dito tayo sa Davao Project. Bali hindi na po nakasipot sa Catalunan mga kamukil. So kasi namili tayo ng materyales dito, hindi pagdating ko dito medyo alanganin akong pumunta ng Catalunan, no? Pagod na rin. So bukas doon tayo sa Catalunan. At mamaya mag-upload tayo sa update natin sa Catalunan, no? Bali pang 10 araw namin kanina doon sa Catalunan. Okay, dito tayo sa Tigato Project. So ang Tigato Project mga kamukil, ito na, no? Balkony natin, tapos na yung pagta-tiles. May mga kunting ita-tiles lang dito mga kamukil, tulad nito, itong mga dropping niya. So yun na lang yung kulang, no? Pagkatapos lahat sa tiles sa ground floor, ito yung babalikan ng ating tile setter na si Dudong. Yung mga maliitan na lang, no? Yan, dalawa na lang part. So ito na yung pagta-tiles natin sa balcony. So ngayon mga kamukil, hindi pa natin makikita yung linis, no? Kasi nasa pagliliha pa kami. O ngayon yung ating wall, naka-primer na siya. O titingnan natin, ito yung pinaka problema namin mga kamukil, oh. Kahit anong banat namin, nagka-crack siya. O bukas, grinderan to. Ito yung joint ng ating light panel. Grinderan to siya. Tapos babatakan natin ng nansag. Nansag yung itira natin. Subukan natin. Kasi dyan mga kamukil, ito may mga crack dito sa joint nito. Nawala siya nung binanata namin ng nansag. So applyan natin ng nansag to. Okay, palibot na to mga kamukil yung wall natin. So yung magiging kulay nito, i-mixing namin. O, semi-gloss pa rin tayo dito na light gray. So titingnan ko na lang, hahaplas ako ng first coating bukas na timplahin namin. Tapos isin natin sa ating kliyente kung patok sa kanya. Bali dalawang klase yung aming ititimpla dito or tatlong klase na gray, no? Merong parang semi-ash gray. Ito mga kamukil, oh. Yung sa cove natin. Ayan. Yun yung ating isang gray na ilalapat dito sa external, dito sa part na to. And then meron tayong dark gray talaga. And then meron tayong light gray. Itong wall, i-light gray natin to. O, subukan natin, oh. O, hinanapan ko pa siya ng combination o combine color. Paano siya pagandahin dito. Right? O, ito na yung forma. Yung ating polycarbonate, yung sabi ni Sir, ayan, nakalampas na tayo dito. Ganon din sa kabila, naayos na namin to. So yung kulang na lang mga kamukil ito, yung pagpuputol, no? O hindi natin pwedeng hindi putulan kasi lumampas tayo dun sa pinaka boundary. O, dapat nasa boundary lang tayo. Right? While dito sa mga kwarto mga kamukil, ito na yung forma niya. Ito mga kamukil, isang haplos na lang to. Padadaanan ng liha na 1,000 o di kaya 400 yung ibabanat natin dito. Pagkatapos, final tayo ng kulay. Pero saka na magpa-final ng kulay pag matapos na namin lahat sa second floor. So kunti na lang ngayong bukas mga kamukil, balot na ng ganitong kulay itong second floor. By Monday, tapos na itong second floor. So sa Monday rin meron nang mag-uumpisa sa baba. So yung ating cove mga kamukil, yan yung kulay niya. So pinalagyan ko ito ng light mga kamukil, ah. Ayan na, yung forma niya. Plain white lang ito mga kamukil dito. Ito yung naka o gusto ng may-ari. Ayan ah.
Ganda na. Ito yung final color ng ano ng mga rooms. Lahat sa internal, ito yung ating ikukulay, no. So pumunta din pala yung ating designer dito, si Architect. At shout out nga pala kay Architect Gilbert Peter Portits, no. Yan. So salamat po sir sa pag-appreciate sa aming trabaho. And then nag-offer si Architect sa atin na may project siyang ipapakot sa atin, no. So hintayin ko lang sir ha, yung message mo. Maraming salamat, maraming thank you sir na appreciate nyo yung aming trabaho. Okay. So gulat si Architect kanina, bakit lumaki, no? So, ito na yung mga trabaho namin additional. Napakalawak na kasi sa original plan, ito lang wall na to makikita nyo. Wala na to dito. Dapat roofing yung makikita dito. Ngayon, concrete natin. Okay, yung kwarto natin, yan na yung forma niya. While dito tayo sa kabilang kwarto, room to. Naka cooled na din to mga kamukila. Kulang na lang ito strip light at saka center light. Yung mga light nakikita niyo sa center, hindi yan sa kanya. Bibili pa tayo ng center light dyan. Hinihintay ko pa kung ano yung mga gusto nila ma'am para yun yung ating mabili sa City Hardware. Ito na yung pinakakulay. Ito mga kamukil, may spotting pa tayo dito kahit naka second coat na tayo ng kulay. Mag-spotting pa tayo. May mga, alam kong may mga kunting gasgas pa dito eh. Kunting tama na liha, mga bumubukol-bukol. Yan. Titingnan pa natin to bago mag-finish talaga, no? And then dito sa hallway, yan, hindi natin, yan, no? Oh, dito sa hallway, ito na, no? Yung kulay dito, straight lang siya, parang yellow-yellow siya, na hindi din siya ivory, no? Malapit-lapit siya sa ash green na kulay. So, pero kung titingnan mo talaga, yellow siya, no? Ito yung nagustuhan nilang kulay. Pinatimpla ko to mula sa Dibis, no? Dibis and Island yung gamit natin dito. Shout out, no? Oh, marami na tayong natapos. Dibis, di kayo nagpaparamdam, no? Island, di kayo nagpaparamdam. Yan. Ito na yung pinaka-forma. So dito, yung kulang, naliha na to, primer na lang bukas. So hindi mo na primeran kasi may titirahin pa, lilihain pa dito bukas. So itong ceiling na to. Yan, mga retouching. So dito mga kamukil, nagawa ko na rin yung double drop natin. Ayan, oh. Dati kasi single lang yan. Yan. So naisipan ko, pangit siya tingnan. Pag bungad pa lang, pangit tingnan. So yung ginawa ko, yung lapad ng poste, yun yung ginawa kong double drop. So nag-double drop tayo. Yung una kasing gawa namin dito, ito lang. Nag-drop tayo papunta doon. Itong part na to. O ngayon, nag-double drop tayo, yung hindi pa na-primeran. So dito, na-primeran na to. Yan. Naliha na to, pero hindi pa to na-primeran mga kamukil. So yung ating banyo, uy, may nagpapahinga pala mga kamukil. Sindihin lang natin kunti.
Yung ating banyo, naka-primer na yan. No? Acrylics yung gamit natin dyan kasi may shower doon banda. So yung kulay dito, plain white lang. O, titingnan natin baka magbago yung isip ni ma'am pag makita niya yung final kulay namin sa external na light gray. So baka magbago. Titingnan na lang natin. O, yung ating mga tiles, okay na. So yung kulang dito, lavatory lang at saka lagay ng mga sabon, no? Ako yung gagawa sa lavatory, although naumpisahan ko na siya mga kamungkil kanina. O, papakita ko sa inyo mamaya. Okay, ito lang yung update natin. So itong room 3, okay na din to, finish na din to. Yan, wala nang problema yan mga kamukil. O, yung pinakakulang sa second floor, ano na lang, pagka final finish na talaga, lahat ipapababa na to. Lahat ng mga materials dito, bababa na. Tapos, linisan na mabuti itong tiles. Tapos, final color na para malinis. Yung ating hagdan, humanap ako ng wood planks mga kamukil. Hirap akong humanap kung saan tayo makakita ng sa supplier ng kahoy talaga na nasa 30 cm yung lapad niya. Kasi napakahirap hanapin na yung mga ganon. Madalas na kasi nasa mga 9 cm. Ito kasi mga kamukil, o 20 cm yung meron, ang yung available. Ito kasi literal na kahoy yung ipapagamit ni ma'am dito. So humanap ako ng mahogany para mas maganda. Madali lang nating o gawa ng paraan na mapaganda pa yung grano ng mahogany, no? Mahogany kahit plain varnish lang, napakagandang tingnan. Ground floor tayo. Ito yung update sa ground floor, yan, no? Halos-halos tapos na yung pagta-tiles dito sa ground floor mga kamukil. Ang kulang na lang dito, itong banyo. So hindi ko muna ito pinagalaw kasi special namin itong tratrabuhin pagkatapos sa lahat-lahat dito, no? Total banyo na lang yan. Oh, ito yung sala, yung kwarto. So hindi pa natin nakabitan ng ilaw pero electrical dito, kompleto na yung mga switch. Sa ceiling natin, ganun pa rin, no? Nakalagay na tayo ng pinasit up ko na yung strip light, mga pin light, hindi pa natin nabutasan, pero saka na yan pagka matapos ng pintura. By Monday, may magmamasilya na dito, may magbabatak na, no? Sa ground floor, pababa na kami. Kasi sa Monday, halos-halos tapos na yung second floor. Right? O, dito sa lanay, ito na yung forma niya, no? Dati ito dito mga kamukil, sa original plan, may drop to. Nakadrop siya ng 2 inches. Ngayon, dahil medyo maliit yung space, walang dining area, yung ginagawa namin dito, binago. Pinantay ko yung flooring dito, tapos dyan na yung magiging dining nila ma'am. Ang mangyayari dito, maglalagay tayo ng walling dito na fixed glass at saka double door glass na swing yung banat, no? Dito na side sa main gate. And then dito mga kamukil, fixed glass din, tapos swing din na single door lang yung ibabanat natin dito. O, papunta tayo ng porch o tindahan nila ma'am. Ito na rin yung tiles dito, no? Maganda yung combination ng tiles ng mga napili ni Sir Aaron kasi magkakahawig-hawig sila ng kulay, no? Hindi bigla ang madidisattract yung ating mata sa pagtingin ng tiles, no? Pero iba-iba yung Iba-iba yung ano nila mga kamukil, stroking o design ng tiles, no. Ito kasi parang marmol. Ito, batong-bato yung design niya, yan, no? Parang mga tinabas na mga bato. Ito din, parang kahoy siya, wooden siya, pero gray, no? May pagka-light gray siya. Papunta na doon. Ito yung porch. So yung kulang, itong mga siruho na lang. May mga nakat na dito mga kamukil, pagkakabit na lang nito bukas. So bukas dito matatapos to, itong part na to. And then yung ating schedule sa gate mga kamukil. Swing lang to dati mga kamukil. Full swing to papunta dito. Binago ko rin. Ginawa ko siyang sliding. Yan, papunta na dito. Sliding. So abangan nyo rin yung paggagawa ko ng lock dito mga kamukil. Kakaibang lock din yung gagawin natin dito. Ayan. Tapos dito, sa laundry, nakapumpisa kami sa pagta-tiles mga kamukil, pero tigil muna si Master Boyet, no? Si Master Boyet dito bukas. Yung titirahin ni Master Boyet, si Dudong na magpatuloy sa pagta-tiles. Titirahin ni Master Boyet itong ceiling. O, yung ating supply ng tubig sa taas mga kamukil, ayan na. Nakagawa na tayo, na-install na natin yung ating tubo para sa toilet bowl at sa floor drain. So, yung gusto ng may-ari mga kamukil, dito siya dadaan, dito siya babagsak. So, pangit, no? Ang plano namin, gagawa na lang ng box para hindi makita yung tubo. So, pangit siyang tingnan. Yung ginawa ko mga kamukil, doon ko tinapon sa dulo para hindi makakadistract sa view dito. Doon ko tinapon sa dulo yung tubo papunta sa ating septic tank. Doon tayo maglalagay ng box sa pinakagilid kasi walang gamit doon, pinakasulok na. So, yung tubo na sa taas, matatabunan po yan ng kisame, no? Abangan nyo rin, may box kaming gagawin dyan para malalaman talaga pag may trouble, yung box lang yung bubuksan. Para halimbawa magka-trouble, yun yan ang bubuksan nila. Okay. So, ito. Yung lavatory din mga kamukil na papagawa ni ma'am sa atin o customize na yari sa porcelain. Yung ating gagawin dito, ito na yung forma niya. Oh, ito na, no? So, nangyayari dito, ganito to mga kamukil. Maganda na din to, no? Ewan ko lang kung magagandahan ba kayo sa yari ko nito mga kamukil pagkatapos. Abangan nyo lang to, no? Makikita nyo rin to kung paano ko to yayariin. Basta ito na yung pinaka-pattern niya. Yan, oh. Oh, dito tayo maglalagay ng pusit sa part na to. Okay, o, tingnan nyo na lang mga kamukil kung paano diskarte nito, no? Para mapaabot ko din sa inyo. Okay, thank you mga kamukil. Shout out, Dol.
Shout out da mga ibis.
<laughs> Master Boyet, oh. Eh, Master Boyet, malapit nang aalis yan dito mga kamukil. May ibang ruta to. Papuntang Jupiter. Si Master Boyet, no? Next week. Si Master Boyet, wala na dito. Yung maiiwan si Idol, Si Dudong, sila yung maiiwan dito. O, mga isang linggo na lang rin sila dito. Lipat na naman sila sa Catalunan, no? Tapos yung maiiwan talaga dito, yung tatlong pintors natin na may isang labors na iiwan natin sa kanila. Sila na yung maiiwan dito. Sila na kasi yung finishing, no? While yung ating OTR mga kamukil dito na malalagay, ito kasi iba yung titirada dito eh. So, yung sa akin lang dito, itong sa cabinet, sa bottom ng ating countertop. O, iba kasi dito eh. OTR to dito mga kamukil, yung mga modular dyan na mga gagawa. So sila na. Iba yung pinatrabaho. Okay, so tingnan na lang natin mga kamukil pagkatapos-tapos. Kasi hindi pa yan maikabit at hindi natin makulayan. Dapat makulayan na muna bago nila maikabit yung OTR dito. Okay. Thank you mga kamukil. Maraming salamat.